Gagawin ang lahat ng pamahalaan upang iligtas at makauwi na sa Pilipinas ang ating pong mga kababayan na naiipit sa giyera sa pagitan ng Israel at ng militanteng Hamas. Nakahanda na rin ang tulong ng pamahalaan para sa mga pamilyang nasawing mga O F Ws. May ulat si Alan Francisco.
Tutulungan ka namin, andito lang ang gobyerno. Yan ang sinabi ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior nang nakausap niya sa pamamagitan ng telepono ang kapatid ng ikatlong Pilipino na nasawi sa nagpapatuloy na Israel-Hamas conflict. Nauna nang tinukoy ng ikatlong casualty ay si Loretta Lori Villarin Alacre, forty-nine years old na caregiver at tubong Negros Occidental. Nitong nakaraang Biyernes, ipinaalam ng Department of Migrant Workers sa Alecre family ang nangyari kay Lori. Tinawagan ni Pangulong Marcos nitong linggo ang pamilya ng nasawi upang iparating ang personal na pakikiramay. Sabi ng Pangulo sa Alecre family na gagawin ng pamahalaan ang lahat para maiuwi ang labi ng kanilang kaanak, basta't mabigyan lang ng pagkakataon. Naghihintay naman ng feedback ang Philippine Ambassador sa Egypt sa posibleng pagbubukas ng humanitarian corridor para masimulan na ng pamahalaan ang repatriation o ang pagpapauwi sa mga Pilipinong naiipit sa bakbakan. Bukas naman ang airport sa Tel Aviv, Israel, pero hindi pa pinahihintulutan ang mga refugee. Ang D F A una namang ipinag-utos ang mandatory evacuation sa mga Pilipino sa Gaza matapos itong itaas sa Alert Level four. Sa kabila nito, tuloy lang ang gobyerno sa pakikipagtulungan sa Israeli government upang payagan ang repatriation efforts sa mga Pilipino. Tiniyak din ng punong ehekutibo sa pamilya Alecre ang tulong sa kanila. Bago ito, nakausap na ni President Marcos ang pamilya ng dalawang Pilipino na nauna nang kinumpirmang namatay sa giyera. Samantala, iniulat ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan kay President Marcos na handa na ang tulong na ibibigay sa mga naulilang pamilya ng mga Pilipinong nasawi sa bakbakan ng Israel at Hamas. Ang O W A magbibigay ng two hundred thousand pesos cash assistance sa pamilya ng tatlong Filipino casualties. fifty thousand pesos naman kada pamilya ang mula sa D M W. Mag-aabot din ang O W A at D M W ng wake and burial assistance na twenty thousand pesos. Sasagutin din ang repatriation at transportation cost mula airport hanggang maihatid sa mga tahanan ng mga labi. Magbibigay rin ng twenty thousand pesos ang O W A para sa mga inactive members. Habang fifty thousand pesos naman ang mula sa D M W na maaari pang tumaas depende sa utos si President Marcos at D M W Officer in Charge Hans Leo Cacdac. Bukod sa tulong pinansyal, nariyan din ang Department of Foreign Affairs upang umalalay sa repatriation ng mga O F W at ibang mga apektadong Pilipino. Magbibigay rin sila ng medical and hospital assistance habang nasa ibang bansa pa. Nakatoka naman ang D S W D sa transportasyon ng mga uuwing O F W mula sa airport kasabay ng welfare at financial assistance at educational assistance para sa mga anak ng mga biktima ng kaguluhan.
Tutulong din sa mga nabanggit na tanggapan ng gobyerno ang D T I para sa livelihood assistance. Ang D O H, O W A at D M W naman ang nakatutok sa medical at psychological support. Kapit kamay din ng DOLE at TESDA sa pagbibigay trabaho sa mga uuwing Pilipino. Alan Francisco para sa Bayan.